Kaya, eh.
Tamang-tama, ma'am. Dahil mag-isa ka ba? Dan ako mag-isa din ako. Awit na kita. Para to sa'yo. I-dedicate ko to sa'yo ba? Yung awit to. If you could see me now, the one who said that she'd rather roam, stand before you, accused of many crime, but I wanna believe that love can still survive.
Huwag mong subukan.
Eh, sorry to ma'am. Okay lang, nakiupo ko dito ma'am. Huh? Na baka na-disturbo kita.
Hindi, okay lang.
Ha?
Okay lang.
Akala ko, may tao dito?
Wala.
Ah, ikaw lang mag-isa?
Yes.
Ay, tamang-tama ma'am. Okay lang ma'am. May dala ko gitara ba? May ninintay ka?
Wala.
Nope. Wala ka ninintay?
Wala.
Ay, tamang-tama. May dala akong gitara ba? Okay lang ma'am, magpa-practice ako dito ma'am.
Yes, okay.
Kasi pag gusto ko sana mag magsasali ng sing contest ba? Mag-practice ako ba? Okay lang ma'am. Madala din akong copy ma'am kasi hindi ko na alam kasi yung awit mo ba? Try ko ito mag-practice de, practice sa'yo.
Ako, magulit na.
Ay lang ma'am, okay lang ma'am. Okay lang ma'am.
Kaya, eh.
Tamang-tama ma'am, dahil mag-isa ka ba? Dan ako mag-isa din ako. Awit na kita. Para to sa'yo. I-dedicate ko to sa'yo ba? Yung awit to. If you could see me now, the one who said that she'd rather roam, the one who said she'd rather be alone. If you could only see me Now, if I could hold you now, and just for a moment, it could really make your mind.
I need somebody who can love me at my worst.
And just for a while to buy the hand of time. If I could only see me now. I've been too long in the rain, too long in the rain, taking any comfort that I can.
You gave me a reason for my being.
Looking back and longing for the freedom of my chains. I'm lying in your arms, I love again. Ang ganda mo. Maganda ka. <laughs> I've been too long in the rain, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back, the longing for the freedom of my chains. I'm lying in your loving arms again.
Ang pag-ibig ko'y ikaw lamang.
I can almost feel your loving arms again. Ah. Ito lang, ito lang awit ko, ma'am. Sana nagustuhan mo, ma'am. Nagustuhan mo, ma'am.
Ayos lang.
Pwede ako magkaway sa'yo, kahit madumi kamay ko. Anong name mo? Okay, magkikilala?
Faith.
Faith?
Faith.
Ay, parang faithfully. Ah, <laughs> I'm Rajen.
Okay.
Sana, ma'am, dahil sa sobrang bait mo ba, may bigay ko sa'yo, ma'am. Dahil pinaupo mo ko tapos hindi ka na natatakot sa akin ba? Ay, may bigay ko sa'yo saglit.
Unsa na?
Flowers for you, ma'am. Ma'am, alis ako, ma'am. Salamat. Paalam mo, ma'am. Bye-bye. Bye-bye.
Smile on your face lets me know that you need me.
Basta Bisaya mga gwapa, gwapo. Ay ragyod ning mga Bisaya.
Eh, ma'am. Ay, sorry po, na-disturbo ko kayo. Okay lang, ma'am, naka- naka-disturbo ko nyo kahit saglit lang, ma'am. Ha? Okay lang, ma-disturbo ko kayo kahit saglit lang. Hindi pa kayo alis. Ah, ang bait nyo. Ma'am, ma'am, kasi may dala akong gitara, ma'am ba? Okay lang sa inyo, ma'am. Awitan ko lang kayo, ma'am. Kahit magkano lang ibigay nyo sa akin, ma'am ba? Pang ano kasi, may pa, i, mga ipag-ipon ako. Mag-ipon kasi ako. Kahit magkano lang sa inyo. Okay lang sa inyo, ma'am. Okay lang, makiupo ko dito. Okay lang.
So weird.
Ano?
Kuan na ako taga Lapu-Lapu.
Ah, ikaw, ma'am. Ang ganda mo, ma'am.
Sabang.
Ang ganda mo. Taga, taga dito ka lang, ma'am.
Laya, di ko marawat siya.
Ah, saka, maganda ka. <laughs> Ano kasi, ma'am? Ilang taon na kayo? Ay, akala ko eighteen. eighteen na dahana. Mali. <laughs> Ano lang, ma'am? Awitan ko lang kayo, ma'am. Para para may pambili ako ng ano ba, typewriter ba? Ma'am, nagtataka ko dito, ma'am, bakit maraming tao? Ah. Oo. I stand before you, accused of many crime, but I wanna believe that love can still survive.
Ang galing! Ang galing!
You don't have to say it, I don't have to read your mind to know the emptiness has finally arrived.
So weird.
Ayos lang, ma'am. Gusto niyo? How was I to know the right from wrong? Words were hardly spoken, so where did I go wrong? Tell me honestly, if you're still loving me, looking into my eyes. Tell me honestly, if you're still loving me, looking into my eyes, honestly.
Wow! Tell me honestly, if you're still loving me, looking into my eyes, honestly. Thank you. Ah, ang sa totoo, ma'am, sobrang ganda niyo, mabait saka pinaupo niyo ko dito ba? May bigay ko sa inyo saglit ha?
Kwarta na ya.
Surprise to, surprise.
Kanya ba? Kwarta.
Surprise to. <laughs> Saglit lang, ma'am. Flowers for you, ma'am. Para sa iyo. Ah, mayroon isa pa.
La isa ra yo.
Mayroon pa isa. Ito para sa iyo, ma'am. Flowers for you. Ah. Ingat kayo dyan, ma'am. Sana marami pang mga mga babaeng katulad niyo, kaganda ba? At saka mabait pa. Ah, sana pagpatuloy niyo lang. Paalam na po ko.
Ayos lang kay kadiri yo.
Thank you, thank you. <laughs>
The smile on your face lets me know that you need.